Samantala, naitala ng Pag-asa ang pinakamainit na temperatura sa bansa sa bayan ng Echague, Isabela na umabot sa forty degrees Celsius. Alamin ang kabuuan ng balita mula kay Catherine Landicho.
Naitala ng Pag-asa Agrometeorological Station sa bayan ng Echague sa Isabela ang forty degrees Celsius na pinakamainit na temperatura ngayong taon. Ito ang unang pagkakataon na naitala ang forty degrees Celsius na temperatura sa bansa mula noong twenty twenty-one. Noong July five, twenty twenty-one, naobserbahan ng Echague at Tuguegarao City ang pinakamataas na temperatura na forty point one at forty point two degrees Celsius ayon sa pagkakasunod. Apat na iba pang lugar ang nagtala ng temperaturang thirty-eight degrees o mas mataas, katulad na lamang sa Camiling Tarlac na mayroong thirty-nine point eight degrees Celsius, Tuguegarao City na mayroong thirty-nine point six degrees Celsius, Science City of Muñoz thirty-eight point four degrees Celsius at San Jose Occidental Mindoro na mayroong thirty-eight degrees Celsius. Samantala, naitala din sa Metro Manila ang pinakamainit na temperatura na umabot sa thirty-six point nine degrees Celsius sa N A I A, Pasay City noong Lunes ng hapon. Naiulat naman ang mga insidente ng heat stroke sa ilang lugar kabilang ang lalawigan ng Cotabato, Oriental Mindoro at Pangasinan mula nang magsimula ang mainit at tagtuyot ngayong taon. Pinapaalalahanan naman ng mga eksperto ang publiko na magsuot ng komportableng damit, iwasan ng direktang pagkalantad sa araw at magsagawa ng mga pisikal na aktibidad sa tanghali at hapon at maging hydrated ng mas madalas upang maiwasan ang stress sa init. Nauna nang tinaya ng State Weather Bureau ang temperatura na aabot sa thirty-nine hanggang forty-one degrees Celsius ngayong Abril at Mayo sa Northern Luzon at lowland ng Luzon at Mindanao. Maaaring umabot sa thirty-eight degrees Celsius ang init sa Metro Manila pagdating ng Mayo. Ipinaliwanag din ng Pag-asa na kahit na umano humina ang El Nino, ay maaaring magpatuloy ang tagtuyot at mas mainit na kondisyon hanggang Mayo. Para sa Eurotv News, Catherine Landicho, sumasaludo sa bawat Pilipino.